Hello, welcome to another devotion natin today. Alam niyo po, maraming na, na-blessed sa recent devotion natin, maraming na nag-message, and may request pa nga na why don't we do it into a some sort of a communal thing. Ibig sabihin, yung pwede niyong i-discuss sa pamilya niyo, pwede niyong i-discuss with your office mates or with your loved ones, di ba? So, maganda nga namang idea yon. So, kaya dinagdagan ko ng warm-up questions at uh, sa huli yung discussion question, yung ating devotional. So, why don't we start now with the very first miracle ni Jesus na pinerform. At yun ay ang turning water into wine na naghap- nangyari po sa Cana. So, for warm-up question, tanong nyo to sa mga kaopisina nyo, <laughs> kayosi break nyo habang nag-yosi break kayo, kung bibigyan ka ng superpower, what would it be? Alright? Uh, mahilig tayo sa mga D C or mga Marvel superheroes. Kung bibigyan ka ng uh, isa lang na superpowers, ano kaya yon? Lumilipad ka ba? O meron kang X-ray vision? Or kaya mong katulad ni, sino ba? Ni Incredible Hulk, may super strength. So, what would it be? Bakit yung tinanong ko, mamaya pag-uusapan natin yan. So, ito po yung kwento. Na-experience nyo na bang uh, mag-host ka na isang party, tapos naubusan ka ng handa? Di ba? Parang ang dami pang parating na bisita, wala ka na maihanda. Now, imagine niyo sa isang wedding noong unang panahon, ang wine po ay isa sa pinakamahalagang elemento ng kasal. Ang kasal po that time, hindi tumatagal ng isang araw lang o few hours lang. Days po, isang linggo po, minimum yung kasal. Kaya po, itong nangyari pong ito na naubusan ka ng wine, which is very common during that time, kasi po marumi pa ang tubig noon, hindi pa ganun ka-efficient ang uh, filtration system nila. Pag naubusan ka ng wine sa isang salo-salo, isang wedding, tatak mo na to. Pag Hudyo ka at nag-host ka, or sa Near uh, Eastern culture, pag ikaw ay naubusan ng wine, habang buhay mo na to magiging tatak. Okay? Ikakahiya ka ng mga kamag-anak mo. Grabe, nagpakasal ka, hindi ka naghahanda. So, magiging, kumbaga, ano na to, uh, tatak mo na to for the rest of your life. Pero alam nyo, sa gitna ng pinakamatinding uh, uh, kahihiyan na kinakaharap ng pamilya, hindi nila alam na may solusyon pala ang isa nilang imbitado sa kasal. Okay? So point number one natin, Jesus shows up where He is invited. Napansin niyo po ba? Si Jesus po imbitado sa kasal. Hindi siya gate crasher, hindi niya pinilit yung sarili niya. Uy, nandyan naman yung nanay ko, imbitado. Uh, sama na rin ako. Hindi. He is present because He's invited. You know what? Whenever the presence of God is there, miracles happen. Whenever the presence of God is there, peace comes. Joy comes. Di ba? Uh, in the presence of the Lord, there's fullness of joy. Kaya po kung gusto niyo magkaroon ng miraculo sa buhay niyo, gusto niyo magkaroon ng breakthrough sa relationship niyo, the starting point is an invitation in the, to the presence of Jesus Christ. Imbitahan natin siya. Okay? Imbitahan niyo siya hindi lang paglinggo sa puso niyo. Imbitahan niyo siya araw-araw ng buhay niyo sa marriage mo. Imbitahan niyo siya sa parenting mo. Imbitahan mo siya sa pagtatakbo, pagpatakbo ng negosyo mo. Imbitahan mo siya sa eskwelahan mo. Ano sabi sa Revelations three verse twenty ng N L T version? Look, I stand at the door and knock. If you hear my voice and open the door, I will come in and we will share a meal together as friends. Alam niyo po, hindi pagpipilitan ni Jesus ang sarili niya. Siya po ay gentleman. Siya po ay naghihintay ng imbitasyon natin. Lagi siyang ready. Ang question lang, are you open to inviting Him, His presence into your life? Because you want to experience miracles, you want to experience breakthroughs, you want to experience the joy and peace, it's only through the presence of God. So, imbitahan natin siya. Point number two, miracles begin with surrender and obedience. Medyo pahapyaw na lang to dahil napag-usapan na natin to, I think, two days ago. Sabi ni Maria, yung nanay ni Jesus, um, Jesus, bakit di mo gawa ng solusyon? Sabi niya, woman, my time is not yet come. But then again, sinabi ni Mary sa mga servant, do whatever he tells you. Sundin niyo kung ano man iutos ng anak ko. And then si Jesus, right, uh, inutusan yung mga servant, punuin nyo ng tubig yung mga empty jars na to. Now, I've been to Cana many times. Ito pong mga jars na to, hindi lang to ba, pala, palayok na ganito kalaki, no? Ang lalaki po, six to eight feet po yung mga taas na to, matataas po siya, okay? Okay? And then, eh, eh, sinasalukan po siya ng mga, mga tubig, panlinis ng paa, panghugas and all, imbakan ng tubig. So, kasi nga po, nung panahon na yun, mahirap po ang tubig. Wala naman silang parang meron tayong gripo ngayon na bubuksan mo na lang. So, it seems illogical. Ba't mo pupunuin ng tubig tong palayok? Eh, ang kulang eh wine. If you're the servant, papagurin natin yung sarili natin para sundin tong utos ng lalaki na to. Sino ba siya? Karpintero yan, di ba? Hindi, pero sabi, sundin nyo ang inutos ng anak ko. You know what? The commands of God oftentimes doesn't make sense. Illogical. Love your enemies. Pray for those who persecute you. Ah, humble yourself. Di ba parang, ah, consider other better than yourself. Ano ba yon? Hindi, dapat mas magaling ako sa iba para ma-promote ako. Parang illogical, it runs contrary sa nature natin. Pero alam nyo, obedience is the doorway to miracles. Our obedience will open the way para sa blessing natin. Sometimes hindi agad natin maintindihan, pero it doesn't mean kailangan mo fully ma-understand bago ka mag-obey. Kapag sumunod tayo, kahit it doesn't make sense, God will align our thinking, God will align our hearts sa pagsunod sa Kanya. Kaya sinabi na natin to sa Kawikaan tres singko, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa sarili mong karunungan. Tandaan natin na breakthrough often follows faith-filled obedience, not full understanding. Ulitin ko, yung breakthrough po, yung miracles, okay? Sinusundan po niya, niya yung mga faith-filled obedience. Hindi yung kailangan ko muna maintindihan. Kailangan ko munang fully ma-understand bago ako sumunod. Then it's not gonna happen. Kung kailangan mo munang maintindihan, faith comes, right? Kahit hindi mo pa fully na-understand. Faith is the substance of things not yet seen. Right? So, faith po ay mahalaga sa pagsunod natin. Sundan natin po yan. Susugan natin ng action ang ating pananampalataya. Number three, Jesus transforms the ordinary into extraordinary. Tubig lang ang meron. Pero sa kamay ni Jesus, naging best wine ever. Ang ginawa po ng mga servant, nung sinerve na po ng servant dun sa uh, host master yung uh, tubig na nasa palayok, nung tinikman ng host, aba, the best wine ever na tikman niya. Kaya sabi niya, ano bang klase kayong host? Why did you reserve the best for last? Kasi po normally, yung best wine doon sa unang araw. And then habang tumatagal yung, yung uh, party, sa mga huling araw, doon na lang yung mga cheap na wine. Kasi naka-experience na kayo na masarap, okay na kayo dito sa hindi masarap sa huli. But baliktad tong host na to, sabi, yung best wine ni-reserve nyo sa huli. Okay? At hindi lang binigyan ni Jesus ng sakto, sobra-sobra at the best ang in-offer niya. Ganyan si Jesus. He takes the ordinary and makes it into something extraordinary when placed in His hand. Few stones became a killing machine of giants sa kamay ni David nung inutos ni Jesus. A wand o yung staff ni, uh, ni uh, uh, Moses became a powerful tool into parting the Red Sea because he obeyed God. So kung feeling mo wala kang maaalay kay Lord, feeling mo may tubig ka lang na parang walang value sa mata ng Diyos, yung simple effort mo, yung simple obedience mo sa pag-volunteer uh, uh, sa church, yung simple mong pagtat- pagbabayad ng tamang tax, yung maliit na bagay na tineturn down mo, yung pornography ng mga classmate mo, pagka break time, yung simple honoring mo sa parents mo, even if it doesn't make sense at times, you know, God can turn it into something powerful. God longs for your broken heart and contrite spirit, not your offering. No, ha? Right? Sa, pag tinignan mo si Jesus, God can turn your ordinary into something extraordinary. Sa kabila ng nakaambang kahihiyan, Jesus turned it into a powerful display of His power, Genuine love for the couple. Reminder lang to, mga brad. Jesus is not yet done with you. What you think is just water, what you think is a simple thing to offer before God, it can be the doorway to your miracle. Amen? So three things po yung ating tandaan. Jesus shows up where He's invited. Imbitahan natin si Jesus sa buhay natin, and then He will show up. Number two, miracles begin with surrender and obedience. And number three, Jesus transforms the ordinary into extraordinary. Amen? Before we end in prayer, ito po yung application question or discussion questions na pwede niyong i-discuss with your office mates, with your children, with your loved ones. Number one, saang bahagi ng buhay mo kailangang imbitahan si Jesus? Alright? Hindi siya parang uh, bisita mo si Jesus. Jesus, dito ka sa sala, stay put ka lang dyan, pero huwag kang pupunta doon sa uh, bedroom namin. Huwag kang pupunta sa kitchen. No, He wants to see the whole house. He wants to check every uh, nook and cranny ng puso natin. Saang bahagi ng buhay mo kailangang imbitahan si Jesus? Hindi lang sa finances, sa relationship mo, sa heart mo, sa isip mo, sa pride mo, imbitahan natin siya. Number two, may utos ba siya ngayon na parang illogical and doesn't make sense? Pero alam mong kailangang sundin. Ano yung utos niya? Isa lang, huwag marami. Ano yung alam mong nung nakikinig ka kanina, ah, ito yung kailangan ko i-surrender kay Lord. Ano yung utos ng Diyos na feeling mo, feeling mo, illogical, doesn't make sense, pero kailangan kong sundin? Yan, yan po yung dalawang tanong na pag-usapan nyo as family, and I'll end in prayer. Lord, maraming salamat dahil uh, ikaw, Panginoon, ay Diyos na naghihintay lamang na aming imbitasyon. Ikaw ang Diyos, Lord God, na willing to be part of our lives. Pero ang tanong, kami ba'y willing? Kaya Panginoon, sa mga taong nag-aatubili na imbitahan ka sa finances nila, sa marriage nila, sa single life nila, Lord, tulungan niyo sila, Lord, to see the ending na mas maganda ang buhay na nasa presensya mo. In your presence, there's joy. In your presence, there's peace. In your presence, there's love. Unconditional love. Kaya Panginoon, I pray, yung mga taong nahihirapan, Lord, imbitahan ka. May they have the boldness to invite you even if it doesn't make sense. At sa mga tao, Lord, na merong mga agam-agam sa pagsunod, na alam naman nilang tama, parang si Apostol Pablo, gusto niyang gawin yung tama pero hirap siyang sundin. At yung mga mali, yun ang kanyang pinaggagawa. Lord, tulungan mo kami to see the goodness, Lord God, ng pagsunod sa iyo, the benefits of obeying you. Lord, tulungan niyo kami sa mga area ng buhay namin na mahirap i-surrender, pero kailangan. And help us, Lord God. Give us the grace to surrender it fully. In Jesus' name, amen, amen, amen. All right, guys, enjoy the rest of the devotion. God bless you till our next devotion.